Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, karambola ng motorsiklo sa Sorsogon, tatlo ang patay habang isa ang sugatan. Mga mangingisdang 2 araw nang nawawala sa Surigao, iniligtas ng PCG. Dalawang Pinoy na sangkot umano sa pagpatay sa mag-asawa sa Japan, muling inaresto ayon sa DFA.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Tatlong katao ang patay sa naganap na karambola ng motorsiklo sa Barangay San Pedro sa bayan ng Irosin, Sorsogon ngayong araw, March 4. Kinilala ang mga nasawi na sina alias Melvin, alias Jeneline at alias Marchie, pawang mga estudyante, matapos magsalpukan ng minamaneho nilang motorsiklo sa kahabaan ng Maharlika Highway ng nasabing barangay, dakong alas 12 ng madaling araw nitong Lunes. Nagtamo naman ng sugat sa katawan si alias Joyce na agad ding isinugod sa pinakamalapit na ospital. Ligtas na ang dalawang mangingisdang halos 2 araw nang nawawala sa katubigan sa lungsod ng Surigao ayon sa ulat ng Philippine Coast Guard o PCG. Ang mga mangingisda ay kinilalang sina Joseph Mapalo at Jesmar Besing, pawang mga residente sa Surigao City ang nailigtas ng mga otoridad sa isinagawang search and rescue operations sa vicinity waters sa pagitan ng Bohol at Siquijor. Batay sa report, una silang napaulat na nawawala nitong March 1 kasama ang apat na iba pa matapos mapinsala ang barkong sinasakyan ng mga ito dulot ng malakas na hampas ng alon noong pang-Huwebes. Patuloy namang nakikipag-ugnayan ng PCG sa kalapit na bayan para sa mas mabilis na paghahanap sa iba pang nawawalang mangingisda. Muling sasailalim sa imbestigasyon ang dalawang Pilipinong sangkot umano sa pagpatay sa mag-asawa sa Japan ayon sa Department of Foreign Affairs o DFA. Saad ni DFA Undersecretary Eduardo De Vega, inaresto muli ng mga pulisya nitong March 1 sina Brian Jefferson Lising de la Cruz at Hazel Ann Bagiza Morales dahil naman sa kasong murder. Una silang nakulong dahil sa kasong pag-abandona sa katawan ng bangkay ng mag-asawang Hapon na sina Norihiro Takahashi at asawa nitong si Kimi. Nakatakda ang pinal na kasong ipapataw sa dalawa sa March 23 matapos matagpuan ng mga otoridad ang murder weapon na may dugo ni Morales. Tiniyak naman ni De Vega na patuloy na ibibigay ng Embahada ng Pilipinas ang kinakailangang tulong para sa dalawang Pilipino. Para sa Kidlat News Updates, Juan Miguel Soriano nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa susunod na mga updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.